Ayan. Day 7. Ay, malaki-laki na sila. Ayun.
Mag-ano ka na dito ng tubig dito. Sa likod. Huwag ka dyan sa ano. Dito ka magpaligo dahil magbaha-baha na naman dyan.
Tulog na tulog isa. Ayan. Ano, Chuchay? Yan, padidihin mo mga anak mo ha.
Magdala na ng tubig yung ano, planggana na itim, yung maliit na itim ha.
Ay, yung black pala siya, dark brown. Ayan, tumambling. Ayan, yung mga maliliit yung lalaki. Lalaki yan siya. Tsaka yung isang brown. Ito, babae. At saka dalawang puti na may black. Ayan, si Chuchay. Napaliguan na si Chuchay after seven years. <laughs> Joke. Seven days. Pang seven niya ngayon. Niliguan siya ng kanyang papa.
Yung maliit na planggana, oh, yung itim.
Ayan.
Tapos ganun sa kanya.
I like
Yes.
Ulat.
Ligo na ikaw.
Mm, mm, mm. Tita.
Hmm. Chay chay. Tumbling, tumbling. Seven days. Ang lalaki na nila. Hmm, saan kaya mapupunta? Tingnan mo. Yan. Aso. Yan ang mga baby.
Clown.
Brown.
Clown one.
Brown one. And then black.
Black. Five.
Five.
Opo.
Hugasan mo yan kasi inanuhan niya ng mga pusa, mga aso.
At Clown. White.
Brown, white.
Opo.
Tingnan mo, hindi mapakali.
One clown na white left.
Yes.
Ang hulog.
Count. How many?
Five, six, seven.
Oh, one muna.
Five, six, seven.
One.
One,
Two,
Sunod.
two, tita,
And then,
three,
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 four,
four, five.
four, five.
So, how many?
One, four,
How many? Five.
five.
Chuchay.
Two, seven, two, seven.
Ayan, mga tulog, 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 oh. Tulugis, oh. Oh, tulugis. Mm.
Bye.
Mm-mm. Yung paa mo. Papasok na yung ano, maldita. Hmm? Maldita.
Mama.
Yan. Ah. Up, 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 up. So cute, no?
Opo.
Asan ang mas maganda dyan? Turo mo. Asan ang beauty?
Um, clown.
Brown, and then what?
We love clown. My team clown.
Ah, you love brown?
Opo.
How about black and white?
In the bed.
But,
My Mimi.
why?
Panda kasi.
I do that, do the away.
Away, Chuchay.
Oh,
And who away?
Kay Miming.
Hmm?
oh,
Kamukha panda, no?
Opo.
Ayan, no? Kamukha ni Panda. The other one also. Ayan.
Sound white. At the long one white.
Yeah. Chuchay, pumasok ka na nga dito.
I got Miming. Like I Miming. Hmm.
Tumatambling-tambling yung black and white. Hinahanap ka na, Chuchay, oh! Chuchay, hinahanap ka na dito. Pumasok ka na.
Oh, maligo na, maligo na ikaw, Angel.
Chay, Chay! Chay. Dali na, pasok na doon. Pasok na, ayaw talaga niya.
Ayan, butas na si
Sabi niya, Che.
You
O, di na. Ligo na ikaw.
oh, eyes, to some eyes.
Doon na kay ate. Yeah. Hindi pa sila ano, kasi seven days pa lang. So, hindi pa sila nakakakita.
Um,
Ito ang maingay eh. At saka ito, yung isa, isang brown.
Yung tama lang nak ha, baka naman mapasok mo kapatid mo.
Ale.
Mm, dali, pasok na doon.
Buwad na, buwad na.
Pasok na.
Mama,
Pasok na ikaw doon.
Sa ano? Thermos.
Mama, mi babad.
No.
Nagmamadali na tayo. Bibisa ka magdadress ikaw ha.
Ay, dali na. Umiiyak na yung anak mo. Gusto mo pang ano eh.
No, hindi.
O, dali. Padede mo na.
Tayo mo ano doon. O, basa yun dun. Dali.
O, dali. Dede mo na. Huwag mo apakan yung ano, yung isa.
Patayin mo kasi.
Bye, papatay na doon, bye.
Hmm, bakit? Padedehan mo na. Dede mo na. Oh, uma umiiyak na.
Hanggang dito.
Huwag mo kasing apakan.
Ano akong baso, bebe?
Hmm, yan. Padede mo.
I wanna try.
Hindi naman. Padedehan mo.
May shampoo yan, Raylene, ha?
Dito, oh. Yan. Mm, yan. Yan, ganyan.
CHUCHAI.
Ano na?
Shampoo, tsaka, wag! May sariling shampoo yan. Matapang kasi yan. Sis, pasilip mo na, sis, ha?
Ah, ah.
Asan?
Yan, yan, yun. Ano, dyan, dyan, yan, yan. Yung violet.
Hold mo muna to.
Yan yung salamin.
Yung iba tulog na tulog.
Orange. You.
Oo, mo.
Yan.
Ano, mama?